Aries, ang dasal ngayong araw, O Diyos, na may likha ng lahat ng mabuti, hinihiling ko na patuloy mong gabayan ang aking landas ngayong araw, naway mawala ang lahat ng negatibong enerhiya na nagpapabigat sa aking puso at isipan. Huwag mong hayaang madamay ang aking pamumuhay sa mga pagsubok at alon ng buhay. Pagkalakbay ng araw na ito, nais ko ang pagbabalik loob sa kasiglahan at kaligayahan, naway maging maliwanag at puno ng pag-asa ang bawat hakbang ko. Amen. Taurus, ang dasal ngayong araw, O Diyos, salamat sa mga biyaya na ipinagkaloob mo, sa bawat hakbang ng aking buhay ngayong araw, naway alisin mo ang mga mabibigat na dalahin na nagmumula sa mga negatibong enerhiya, punuin mo ng bagong lakas at sigla ang aking buhay at kalooban, gabayan mo po ako sa lahat ng aking desisyon at gawain, ang aking buhay ay maging maliwanag na salamin ng iyong kabutihan at pag-ibig. Amen. Gemini, ang dasal ngayong araw, O Panginoon, salamat sa patuloy mong paggabay ngayong araw. Hinihiling ko na alisin mo ang lahat ng mga negatibong enerhiya na nagiging hadlang sa aking kagalakan at tagumpay. Ipinagpapasalamat ko ang bagong pag-asa at lakas na iyong ipinagkaloob, naway magpatuloy akong maglakbay sa landas ng tagumpay at kasiyahan. Amen. Cancer, ang dasal ngayong araw, Panginoon, lumalapit ako sa iyo upang humingi ng lakas at gabay ngayong araw, naway mapawi ang lahat ng masamang enerhiya at magbalik sa aking buhay ang pag-asa at sigla. Luwalhatiin mo po ang bawat aspeto ng aking buhay at gawing makulay at masaya ang araw na ito, naway maging puno ng pag-ibig at kaligayahan ang bawat hakbang na tatahakin ko. Amen. Leo, ang dasal ngayong araw, O Diyos, sa iyong mga kamay ay inilalapit ko ang aking mga saloobin at hangarin sa araw na ito. Patuloy mong alisin ang mga negatibong enerhiya na humahadlang sa aking tagumpay. Ipinagpapasalamat ko ang bawat pagkakataon na ikaw ay nariyan upang magbigay ng lakas at liwanag. Naway maging matagumpay at puno ng kasiyahan ang aking araw. Amen. Virgo, ang dasal ngayong araw, O Panginoon, salamat po sa iyong walang katapusang pagmamahal, gabayan mo po ako sa bawat hakbang na tatahakin ko ngayong araw, iwasan mo po ako sa lahat ng negatibong enerhiya at punuin mo ng bagong sigla at pag-asa ang aking buhay. Naway magpatuloy ang mga biyaya sa aking landas at magtagumpay ako sa lahat ng aking pagsubok. Amen.
Libra, ang dasal ngayong araw, Panginoon, sumasamo ako sa iyong gabay at tulong ngayong araw, naway magtagumpay ako sa lahat ng aking hakbang at gawain. Hiling ko po na mawala ang lahat ng masasamang enerhiya at mapalitan ito ng positibong pag-asa at lakas. Gabayan mo ako sa mga desisyon at hakbang na aking tatahakin. Amen. Scorpio, ang dasal ngayong araw, O Diyos, salamat po sa lahat ng biyaya ngayong araw. Naway magaan ang aking kalooban at alisin mo ang mga negatibong enerhiya na nagdudulot ng kabigatan sa aking puso at isipan. Naway magbukas sa akin ang mga oportunidad at magtagumpay ako sa bawat aspeto ng aking buhay. Amen. Sagittarius, ang dasal ngayong araw, Panginoon, humihiling ako ng gabay at lakas ngayong araw. Huwag mong hayaang madalay ng masamang enerhiya ang aking mga plano at pangarap. Ipagkaloob mo po sa akin ang bagong sigla at lakas upang magpatuloy sa pagtahak sa tamang landas. Ang bawat hakbang ko ay magdala ng tagumpay at kagalakan. Amen. Capricorn, ang dasal ngayong araw, O Diyos, salamat po sa iyong patuloy na gabay, sa bawat hakbang ko ngayong araw. Hinihiling ko po na alisin mo ang lahat ng negatibong enerhiya sa aking buhay. Ipagkaloob mo ang lakas at sigla upang magtagumpay sa lahat ng gawain at hamon na haharapin. Gabayan mo po ako at huwag akong mawalan ng pag-asa. Amen. Aquarius, ang dasal ngayong araw, Panginoon, patuloy po akong humihingi ng iyong gabay at pagpapala. Naway magtagumpay ang aking mga plano at layunin ngayong araw, at magbukas sa akin ang mga oportunidad para sa mas magaan at mas masayang buhay. Ipagkaloob mo po sa akin ang lakas upang magpatuloy sa pagtahak sa tamang landas at mapawi ang lahat ng negatibong enerhiya. Amen. Pisces, ang dasal ngayong araw, O Diyos, salamat po sa iyong walang sawang pagmamahal. Hinihiling ko na alisin mo ang mga masasamang enerhiya na sumasagabal sa aking tagumpay at kaligayahan. Punuin mo ng bagong sigla at pag-asa ang aking buhay, at gabayan mo po ako sa bawat hakbang na aking tatahakin. Naway maging maliwanag ang araw na ito para sa akin. Amen.